Mahilig ka bang tumaya sa loto? Ngunit, ni minsan ay hindi ka pa nananalo at nagnanais ka na manalo ng jackpot. Ito ang zodiac sign na swerte sa loto. Gusto mo bang malaman kung sino sila? At malalaman mo dito ang sekreto. Ang pagtaya sa loto ay kinakailangan ng swerte upang manalo. Ang hindi alam ng karamihan sa mga tumataya sa loto, mayroon tayong swerteng panahon na inilaan para sa ating mga zodiac sign. Ito ay sekreto ng mga marurunong. Ngunit dito sa video na to, ito ay aking isi-share sa mga taong mahihilig sa pampaswerte upang makatulong at manalo ang mga nais manalo. Tandaan lamang na ang swerte ay lumalapit sa mga taong mahihilig dito. Ang pampaswerte na aking binabanggit ay tungkol sa iyong maswerteng oras. Hindi mo ba alam na ang 12 zodiac sign ay may nakalaan na maswerteng oras? Ang maswerteng oras na ito ay maaari mong gamitin upang magtagumpay ka sa anuman na iyong ninanais. Lalong-lalo na kung ikaw ay magsusugal, siguraduhin mong tumataya ka o naglalaro ka sa iyong maswerteng oras. At hindi lang maswerteng oras ang malalaman mo dito, malalaman mo rin ang iyong maswerteng direksyon. Kinakailangan habang ikaw ay naglalaro, umupo ka o tumaya ka sa lugar ng iyong maswerteng direksyon. Sapagkat kahit anong gawin mo, hirap kang manalo kung hindi mo gagamitin ang iyong maswerteng direksyon na inilaan para sa iyo. At kinakailangan mong gamitin ang iyong maswerteng panahon. Ang bidyong ito ay magtuturo sa iyo kung ano ang iyong mga maswerteng panahon, gayon din ang maswerteng direksyon. Ito ay tuturo ko sa inyo ng libre. Tandaan lamang mabuti na ang swerte ay nagmumula sa taong naniniwala dito. Kung hindi ka naniniwala sa mga pampaswerte, ay hindi ito para sa'yo. Tandaan mo lamang, ang taong naniniwala sa pampaswerte ay madalas na nilalapitan ng mga masuswerteng bagay. Madalas na yumayaman at madalas na nagtatagumpay. Ang swerte ay kusang lalapit sa mga taong nag-a-attract sa kanya.
Maraming maraming salamat. Siguraduhin mong nakasubscribe ka at i-like mo na rin at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Inuugnay ng mga Intsik ang bawat animal zodiac sa ilang mga katangian. Ito ay pinaniniwalaang ang mga taong ipinanganak sa isang partikular na taon ay may personalidad at swerte. Narito ang 12 animal zodiac at ang kanilang mga swerteng panahon at ang kanilang swerteng direksyon. Year of the Rat, mabilis, maparaan, maraming nalalaman, mabait. Ang iyong maswerteng direksyon ay west, northwest, at southwest. Ang iyong lucky hours naman ay 1 a.m. hanggang 11 p.m. Year of the Ox, masipag, determinado, malakas, maaasahan. Ang iyong maswerteng direksyon ay north at south. Ang iyong maswerteng oras ay 3 a.m. to 1 a.m. Year of the Tiger, confident, competitive, at unpredictable. Ang iyong maswerteng direksyon ay east, north, at south. Ang iyong maswerteng oras ay 5 a.m. to 3 a.m. Rabbit, tahimik, elegante, mabait, responsable. Ang iyong maswerteng direksyon ay east, south, at northwest. Ang iyong maswerteng oras ay 5 a.m. to 7 a.m. Year of the Dragon, confident, matalino, masigasig. Ang iyong maswerteng direksyon ay east, north, south. Ang iyong maswerteng oras ay 7 a.m. to 9 a.m. Year of the Snake, matalino, misteryoso, wais. Ang iyong maswerteng direksyon ay east, west, southwest. Ang iyong maswerteng oras ay 9 a.m. to 11 a.m.
Year of the Horse, active, energetic. Ang iyong maswerteng direksyon ay East, West, South. Ang iyong maswerteng oras ay 11 a.m. to 1 p.m. Year of the Goat o Sheep. Calm, gentle, mahusay makisama. Ang iyong maswerteng direksyon ay North at ang iyong maswerteng oras ay 1 p.m. to 3 p.m. Year of the Monkey, matalas, matalino, at mausisa. Ang iyong maswerteng direksyon ay South at Southeast. Ang iyong maswerteng oras ay 3 p.m. to 5 p.m. Year of the Rooster, mapagmasid, masipag, at matapang. Ang iyong maswerteng direksyon ay East at ang iyong maswerteng oras ay 5 p.m. to 7 p.m. Year of the Dog, tapat, masinop, kaibig-ibig. Ang iyong maswerteng direksyon ay East, South, Northeast. Ang iyong maswerteng oras ay 7 p.m. to 9 p.m. Year of the Pig, mahabagin, mapagbigay, masipag. Ang iyong maswerteng direksyon ay East and Southwest. Ang iyong maswerteng oras ay 9 p.m. to 11 p.m. Narito ang iyong maswerteng oras at ang iyong maswerteng direksyon. Siguraduhin mong bago ka tumaya ay tataya ka kung nasaan ang maswerteng direksyon na nakalaan para sa iyo. Ang bawat animal zodiac ay mayroong direksyon kung nasaan ang kanilang swerte. At ganun din ang maswerteng oras. Napakahalaga na masunod ang maswerteng panahon para masigurado mo ang panalo. Maraming tumataya sa loto ngunit mailap ang panalo. Iilan lamang ang nananalo sapagkat iilan lang din ang nakakaalam ng mga pamamaraan upang ikaw ay manalo. Tandaan, ang pagtaya sa loto ay nangangailangan ng malaking swerte. At ito ay para lamang sa mga mahihilig magsugal. Ito ay hindi upang ayain ang sino man na magsugal. Para lamang ito sa mga nagsusugal na talaga. Para magkaroon sila ng swerte at hindi masayang ang kanilang pagtaya. Maraming salamat. Siguraduhin mong nakasubscribe ka para sa mga susunod na upload. Ikaw ay ma-notify.